Nagkahiwalay kayo ng ex mo at hindi napaganda ang buhay mo, maiisipan <laughs> mong balikan ang ex mo. <laughs> Buti na lang pala, nakamove on ako at maayos ang buhay ko. Kaya pala yung mga ex ko, mga nagbabalikan. <laughs> Hindi sila masaya sa buhay nila.
Ano na naman yung pinaghihimutok mong yan?
Eh kasi nga, ang napapansin ko, mga matagal na mga naghihiwalay, hindi mga makamove on. Eh bakit ako? Ang bilis kong nakamove on. Mm, masaya na ako sa buhay ko. Ganun pala yun, ano? Pag hindi ka pa pala, hindi ka naging masaya sa buhay mong pinili mo, babalikan mo yung dati mong asawa.
Saway kayo talaga kung ano-anong naisip mo. Nabaliw ka na dyan!
Ay, totoo naman, be.
Huwag mo nang isipin yun!
Oo. Kaya naman pala yung mga ex ko, mga nag mga nagbabalikan sa akin kasi hindi sila masaya sa buhay nila. <laughs>
Saway. <laughs>
Oh, alam nyo na, yung mga yung mga ex ninyo, pag hindi makamove on, ibig sabihin hindi yan masaya sa buhay nila <laughs> na pinili.
Bumabalik ba sila? Saway kayo talaga. Di tanggapin mo!
Ayaw ko na, oy. <laughs>
Bakit wala na ba?
Wala na.